Lahat na ng rehiyon ay nabigyan ng sariling Bagong Pilipinas Mobile Clinic matapos ang turnover ceremony na pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos nitong Biyernes.
Ito yung unang pagkakataon na ang bawat pasyente ay magkaroon ng medical record. Pagka bumalik yung medical mission doon, sasabihin, ako, nagpatingin ako dati, pangalan ko si Juan de la Cruz, hahanapin yung record, yung doktor, yung mga nurse, alam niyo yung gagawin.
Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, mas mura pa yan kaysa magpatayo ng barangay health center. Bahagi rin daw ito ng mga hakbang patungong universal healthcare.
So binubuo na natin yung sistema para sa universal healthcare, para talagang lahat ng Pilipino may access to healthcare. Actually, sa totoo lang, with this project, magmamalaki na ako na nakuha ko na rin siguro yung universal healthcare sa mahirap.
Ang mobile clinics na ito ay dadalhin sa 28 rehiyon at manggagaling dito sa Metro Manila papuntang Mindanao. Sa programang ito, nais bigyan ng primary healthcare services ang remote area sa bansa. Ang na-turnover nitong Biyernes ay para sa mga natitirang rehiyon na wala pang unit sa Mindanao. Ang unang batch ng clinics ay nakaschedule bumiyaheng pa-Cagayan de Oro nitong Biyernes, habang ang pangalawang batch naman ay pupuntang General Santos City bukas. Iginiit naman ni Ginoong Marcos na kailangan ang tulong ng local governments dahil walang silbi ang advanced na teknolohiya para sa clinics kung hindi naman ito magagamit.
Inaasahan po namin ang inyong pagkakaisa upang mapanatiling maayos ang mga mobile clinic. Makagamit ito ng wasto at makatulong sa ating mga kababayan.
Ayon naman sa ilang lokal na opisyal, malaking tulong ang mobile clinics, lalo na't malaki ang ginagastos ng mga tao para lang makapunta sa mga ospital at barangay health center.
And almost always, yung barangay health centers din, di din naman kumpleto. Pero yung slide kanina, nakita natin, Angara, modern. And wala talaga yun definitely sa mga barangay health centers. I suppose wala din yan sa ibang rural health centers.
Kasama ang konsultasyon, x-ray at laboratory testing sa maaaring makuhang serbisyo sa mga mobile clinic. Para sa Agenda, Agatha Gregorio, BNC.